Hello guys! Uh, mayroon ako ditong mga tinanim kong gulay, mga seedling. Kasi um, dito muna sila sa loob ng bahay kasi nga ano pala ngayon, spring. So dito muna sila sa loob para hindi mamamatay. So mayroon ako ditong sitaw. Ito sitaw to. Ito, dalawa na to. Ito, si uh, ampalaya. Tsaka ito, sitaw din. Yan. Mga seed yung sitaw. Ito, sili. Yung sili panigang. At saka meron akong ampalaya. May dahon na siya. Ito naman, okra. At saka, yung dulo okra din. Yung nilipat ko na. At saka yung sa dulo na yon, sitaw din yon. Tapos, ito. Ito sili. At saka ampalaya. Itong nakaputing cup. Nasa ampalaya lahat ito. Tsaka kamatis. Ayan. Nilipat ko ng isang araw itong kamatis na to para lumaki siya agad dahil nga ano, siksikan sila sa isang paso. Ito yung mga bulaklak na sanya ba yung tawag doon? Dito ko nilagay sa mga tissue kasi wala na akong paglagyan. Kaya lilipat ko din yan sila. At saka dito, yung sa itlog na to, tray ng itlog, ito, sili din ito na panigang. Late ko itong natanim compare dun sa dalawa na yun. Tsaka ito, kasi nga, ano, uh, mas malaki na yun. Ito medyo maliit pa. Tsaka ito, isang tray, puro sitaw lahat ito. Mayroon na siyang, ayan. Ayan, natubo na. Tsaka meron itong talong. Ito to talong din to. Kaya inano ko rin itong talong na to. Ito din, si ano to, kamatis. Feeling ko cherry ito. Naghalo na kasi yung cherry at saka yung malaking kamatis eh. Tsaka ito talong na rin. Ayan, talong. Yan, maliit na yan. Tsaka ito, nilipat ko na sili. Tsaka okra. Yan. At saka meron akong binabad na ano yun. Um, ang ba tawag doon? Um, ah, kamote. Kamote na pula. Ah, purple ba yun? Yan ang nilagay ko dyan. So, meron din ako din sa kabila.
Uh, tingnan natin dun sa kabila. So, ito guys, uh, ano ito, kalabasa, yung malaking dahon, at saka ito, isang tray na to, ano din to, kamatis din. Mga malaki yata bunga nitong kamatis na to eh. At saka ito, kalabasa din. Ayan. Ang bilis nila lumaking kalabasa na to. Ngayon, di ko pa sila pwedeng ilabas kasi nga malamig pa. Kaya mamamatay lang sila siguro by ano, uh, October, yung mga end of October or mid ng October, pwede ko na sila ilabas. Kasi ngayon, uh, medyo malamig pa. Kaya, yung iba kasi itatanim ko na sa, ano, sa ground, tapos yung iba sa paso. Mayroon akong ginawang paso dun sa labas. Papakita ko din sa inyo yon. Kasi, yung garden na, ano, yung last year, nagtanim ako sa garden, hindi sila maganda dahil nga daming damo, yung mga weeds, kaya puro paso na lang gagawin ko itong taon na to. So, dito tayo, tingin tayo dito na aking mga paso. Yung mga paso na to, ano to lang, mga balde-balde na iba yung galing sa tubig ni, ni J L. So, ayan. Ayan, may mga lupa na to. Ginawa ko ng uh, iba sa mga ano na. So, ayun, dito ko itatanim yun mga iba. At saka yung iba na sa ground, doon ko na itatanim. Doon, oh. Diyan sa may ano na yan. Kasi, binu- eh, tinanggalan ko na to ng damo. Mayroon mga baka dito. Yan, mga baka. Dito sila ngayon. Konti lang nila ngayon. Konti lang. Dito ako magtatanim. Yan. Kasi maganda lupa dito. Last year, nagtanim ako dito ng kamatis. Ang ganda ng tubo niya. Pero, hindi ko rin nagamit kasi lumamig agad dahil late ako nagtanim noon. Kaya namatay siya agad dahil sa uh, malamig na panahon, yung nagpo-frost siya. Kaya ngayon, maaga ako magtanim dito. Baka mga October na rin. Kasi ngayon, ano na eh, September twenty-seven ngayon. So, baka ma-October na ako magtanim. Lilinisan ko pa to dito. Kasi parang medyo malapad siya. Dito ko rin ilagay yung mga kalabasa yung kanina sa loob. Dito ko yun. At saka last year, dito ako nagtanim. Dito sa bed na to. Pero tingnan mo naman, kadami-dami ng damo. Yung mga weeds. Eh, nakakatamad maglinis kasi halos every week ka mag magtanggal ng mga weeds eh. Kaya nakakatamad. Kaya gawin ko na lang. Doon na ako mag ano, sa paso na lang na yun ako magtatanim. Pero last year dito maganda tubo na ano ko, kalabasa. Dito ko nagtanim ng kalabasa. Maganda tubo nila. Nakaharvest ako ng ilan.
So, kaya hindi ko na to gamitin itong taon na to. Tapos, dito tayo sa <clears throat> ginawa kong bed, garden bed doon sa kabila, sa harap ng bahay namin. Doon ako gumawa ng garden bed. Pero maliit lang yun. Niisip ko kung tamnan ko ng ampalaya or sitaw. Kasi parang kulang kasi yung lupa na ginawa ko eh. Kaya, tingnan natin kung ipasok ba yung sitaw at saka ampalaya ito. Ayan. Ito yung ginawa kong garden bed. Yung lupa, kumuha lang ko dun sa dulo na yun. Dun ako kumuha. Tapos, <clears throat> naisip ko kung sitaw tatanim ko dito or ampalaya. Pero tingnan natin kung plano ko kasi dagdagan pa ulit ng lupa kasi parang kulang eh. Gusto ko siya punuin. Nilagyan ko na to ng mga karton sa sa baba niya kasi daming damo nga. Pero hindi ito ganong uh, ano, mahirap linisan last year kasi dito ako marami din tanim. May na-harvest din ako dito ng kamote at saka ano, isang pirasong talong na-harvest ko dito. Kaya ginawa ko, nagdagdag ako ng lupa para mas maganda. At saka lagyan ko ito ng mga pampataba, fertilizer ng mga ano, basura galing sa kusina. Kaya tingnan natin kung anong ano. Ito mga nalata na to, may lupa na rin to. Plano ko din tamnan ng mga okra or sili. Tingnan natin kung okay siya. Kaya sana, ayan, may mga ron ako mga kahoy dito na patay. Gawin ko tong trellis. Gagapangan ng uh, sitaw ko at saka ampalaya. Tingnan natin. Sana nga maging ano siya. Mamunga siya bago mag-umpisa ng winter ulit. Next year. Ayan, yung mga baka nila habi. Kunti lang sila ngayon. Nasa, ah, okay. Pabalik pa, pa, papunta pa lang yung iba pala. Kaya pala sila konti. Nauna lang ito. Nakuhaan na yan sila ng mga gatas. Kaya, ayan lang ang aking garden. Sana itong year madami akong ma-harvest. Yung lupa lang talaga ang kulang sa akin eh. Wala akong pagkuhaan ng lupa kasi nga yung lupa dito hindi maganda. Kaya, puro ano kasi. Tingnan natin kung ano. Okay guys. Bye!